Magandang umaga mga kapatid. Nandito po tayo ngayon sa Masbate City kung saan ngayong araw ay nakatakda ng ilibing yung magpinsan na nasabugan ng landmine at pinagbabaril pa ng ilang miyembro ng NPA dito sa Masbate City noong nakaraang linggo. At ngayon nga ay bumuhos yung pakikiramay hindi lamang ng mga kaanak ni Keith na isang FEU football player at nung kanyang pinsan na si Nolvin. Ang daming nagpakita ng kanilang suporta dito sa pamilya. Ito yung mga bikers na mga kasamahan din ni Keith at ni Nolvin ay pumunta na rin dito. May mga tauhan din ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines para magbigay seguridad dito sa pamilya matapos ngang makiusap yung mga magulang ni Keith sa AFP na sana ay bigyan sila ng proteksyon dahil natatakot din sila doon sa kanilang seguridad matapos nga yung nangyari doon sa magpinsan. So ngayon, dinala muna siya dito sa simbahan bago dalhin doon sa cemetery mamaya. Isang maikling misa lamang yung ibibigay. Sa ngayon po, punong-puno itong kanilang simbahan ng mga kaibigan, kamag-anak ni Melvin na 21 years old pa lang. I mean, ni Keith na 21 years old pa lang at nung kanyang pinsan na si Nolvin na 41 years old.
Lahat ng nandito halos nakasuot ng puting t-shirt na nakasulat yung katagang Justice for Keith and Nolven. Kahit daw kasi nagpaabot na or take full responsibility na nung NPA itong pagkamatay sa magpinsan, hindi daw yon sapat para dito sa mga magulang dahil napakadaming pangarap nitong si Keith. At hindi daw matutumbasan yon ng sorry lang doon sa mga nasa likod ng pagpapasabog ng landmine at pagbaril pa sa ulo nitong mga magpinsan.